Magandang araw! Kumusta ka?
Alam kong nasasabik ka ng magkaroon ng bagong kaalaman tungkol sa nakaraan.
Kaya tara na't pasukin ang mundo ng kasaysayan with Erin. Alam niyo ba na noong January 1, 1892, isinilang sa Capiz si Manuel Acuña Roxas kina Rosario Acuña at Gerardo Roxas? Namatay ang kanyang ama na si Gerardo bago pa lang siya isilang. Bago ang sinabing taon, pinatay ng mga Spanish Guardia Civil si Gerardo. Iniwan siya sa kanyang ina at lolo na si Don Eleuterio upang palakihin siya at ang kanyang nakakatandang kapatid ni si Mamerto.
Si Trinidad de Leon ay kinasal kay Manuel Roxas. Sina Rosario Ruby Roxas at Gerald Roxas aka Jerry ay ang kanilang dalawang anak. Si Ruby ay nagpakasal kay Vicente Roxas pero hindi sila magkaugnayan o magkamag-anak. At si Jerry ay nagpakasal kay Judy Araneta. Si Jerry ay sumulong upang maging pinuno ng Liberal Party at isang House Representative. Tatlo sa kanyang mga supling, sina Dinggoy at Mar Roxas, ay naging Capiz Representative. Noong 2004, napili si Mar na mamuno sa Liberal Party of the Philippines bilang pangulo at senador nito.
Hawak niya ang kapangyarihan bilang public official sa loob ng 36 na taon, na umakyat sa posisyon ng pinakamataas na otoridad ng bansa. Sumapi rin siya sa Konseho ng Munisipyo ng Capiz noong 1917 at nagsumikap hanggang sa siya ang pinakabatang gobernador ng lalawigan, isang posisyong hawak niya mula 1990 hanggang 1922. Ipinakita ni Roxas ang kanyang abilidad para sa pandaigdigang pamumuno nang siya ay mapili upang mamuno sa National League of Governors.
Noong 1922, nahalal siya sa Philippine House of Representatives at nagsilbi bilang Speaker of the House sa loob ng 12 taon. Naghawak siya ng ilang posisyon sa gobyerno mula 1934 hanggang 1935, kabilang ang pagiging miyembro ng Constitutional Convention, Secretary of Finance, Chairman of National Economic Council, Chairman of the National Development Company, at Chairman ng ilan pang negosyo at ahensya ng gobyerno.
Napili si Roxas na maglingkod sa Senado ng Pilipinas noong 1941. Ngunit ang pagsisimula ng ikalawang digmaang pandaigdig ay humadlang sa kanya sa panunungkulan hanggang 1945.
Noong panahon ng digmaan, nagtrabaho siya bilang isang liaison officer sa pagitan ng Commonwealth Administration at ng American Army Forces sa General Douglas MacArthur Far East Headquarters. Si Roxas ay nangunguna rin sa paglaban sa Mindanao.
Ang kanyang pagkakatalaga bilang Executive Secretary at bilang kapalit ng Pangulo sakaling makulong o mapatay si Quezon o Vice Presidente na si Sergio Osmeña ay nangyari bago siya pumuntang United States. Siya ay isang US Brigadier General at guerrilla leader.
Noong halalan 1946, tinalo ni Roxas ang kanyang kalaban na si Sergio Osmeña na tumanggi na mangampanya na sinasabing batid ng mamamayang Pilipino ang kanyang reputasyon. Siya ay nanindigan bilang Pangulo bilang Liberal Party's nominee noong 1946 sa Philippine National Elections o Liberal Wing of the Nacionalista Party at binigyan ito ng buong suporta ni General Douglas MacArthur.
Si Manuel Roxas ay nahalal bilang ikalimang Pangulo ng Pilipinas sa pangkalahatan at bilang unang pinuno ng bansa sa Ikatlong Republika pagkatapos makamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa Estados Unidos noong July 4, 1946. Mula 1946, ang taon na natamo ng Pilipinas ang kalayaan, hanggang 1948, nagsilbi siya bilang Pangulo. Higit na makabuluhang mga pwesto kaysa sa ibang Pilipino ang hawak ni Roxas sa gobyerno ng Pilipinas.
Noong January 28, 1948, si Pangulong Roxas na may pag-aproba ng Kongreso ay nagbigay ng malawak na amnesty sa mga akusado na mga collaborator ng Hapon na nahatulan ng pagtataksil sa panahon ng 3 taong pananakop ng mga Hapones.
Bago pumanaw, si Pangulong Manuel Roxas ay nagbigay ng talumpati sa US 13th Air Force kung saan sinabi niya ang mga sumusunod. Kung darating ang digmaan, sigurado na ako sa isang bagay. Marahil ang tanging bagay na maaari kong tiyakin at ito ay ang Amerika at Pilipinas ay matatagpuan sa parehong panig at ang mga sundalong Amerikano at Pilipino ay muling maglalaban, magkatabi sa parehong kuta o hangin o sa dagat sa pagtatanggol ng katarungan, kalayaan at iba pang mga prinsipyo na pareho naming minamahal at itinatanggi.
Sa Clark Field sa Pampanga, pumanaw si Manuel Roxas noong gabi ng April 15, 1948. Siya ay inatake sa puso pagkatapos magpahayag sa Kelly Theater ng Clark Air Force Base sa Pampanga. Bumiyahe sila sa Pampanga sa isang opisyal na pagbisita. Ang kahilingan ni Major General E.L. Eubank kasama sina Senate President Avelino, Speaker Perez at General Jalandoni.
Ang Pangulo ay nagpunta upang magpahinga sa bahay ni General Eubank pagkatapos magbigay ng kanyang talumpati sa mga opisyal ng base ng Air Force. Doon, ilang beses siyang inatake sa puso at pumanaw noong 9:23 p.m. Kinaumagahan, ang kanyang bangkay ay ihinatid sa Maynila sakay ng isang espesyal na tren na huminto sa Malacañang bandang 9:20 ng umaga.
Nang pumanaw ang Pangulo, si Vice Presidente Elpidio Quirino na nasa isang cruise sa Katimugang Karagatan ay dumating sa Maynila noong April 17 at nanumpa sa tungkulin sa Malacañang. Pagkatapos nito, nagtatag si Quirino ng isang committee na mangangasiwa sa paglilibing ng yumaong Pangulo at idineklara ang April 17 hanggang May 17 bilang pambansang araw ng pagluluksa. Walang sesyon ang Kongreso hanggang matapos ang libing, na itinakda sa April 25.
Ang Cementerio del Norte ay kung saan inilibing si Pangulong Roxas.
A gentle reminder from Aere Perennius na hindi lamang oras ang ginintuan, kundi pati na rin ang kasaysayan na ating dapat alamin at alalahanin.
We hope you enjoyed watching this video about what happened this day in our history. Don't forget to tune in to our next videos and follow our club's social media accounts.
See you again in our History with Aere.